Hindi nagpapigil sa init ng panahon ang mga kapatid nating Katoliko na nagtungo sa mga simbahan ngayong araw para sa paggunita ng Ash Wednesday na siya ring hudyat ng pagsisimula ng Lenten Season o Kwaresma. Mula sa Quiapo Church, magbabalita live si Mobile Journo Marymon Reyes. Marymon, kumusta ang sitwasyon dyan?
Cheryl, napakainit nga ng panahon na yon pero mukhang hindi nito napipigilan ng ating mga kapatid na pumunta dito sa Minor Basilica and National Shrine of Jesus Nazareno sa Quiapo para sa Ash Wednesday. Sa ngayon ay katatapos lang ng 11 to 12 noon mass na dinagsa ng mga tao para sa Ash Wednesday at patuloy na pagdarasal para sa recovery ni Pope Francis. Mayroong designated area sa loob at labas ng simbahan para sa pagpahid ng abo sa noo. Mula ito sa mga palaspas na ginamit noong Palm Sunday last year na sinunog naman kahapon. Ngayong araw nga ang Ash Wednesday, ang hudyat na pagsisimula ng Lenten season o panahon ng Kwaresma. 40 days itong religious observation ng mga Katoliko kung saan inaalala nila ang buhay at sakripisyo ni Jesus at ang pagbabalik loob ng mga mananampalataya sa pamamagitan ng acts of penance, reflection, fasting kung saan isang full meal at dalawang small meals lang ang kakainin tuwing Ash Wednesday at Good Friday, at ang abstinence na pag-iwas sa pagkain ng karne tuwing Biyernes. Ayon sa homily kanina ni Reverend Father Jonathan Mojica, ang krus na abo ay sumisimbolo sa pagsisisi sa mga pagkakamali ng sangkatauhan at nagsisilbing paalala na kailangan ng tao ang grasya ng Diyos para malinis ang kanyang kasalanan. Cheryl, pagkatapos ng misa ngayong tanghali ay mamayang alas 5 ng hapon hanggang alas 7 na ng gabi magpapatuloy ang mga banal na misa dito sa Quiapo. Pero dagdag na paalala na lang din sa mga kapatid nating magsisimba rito, maghanda ng mga panangga sa init. Simulan at tapusin ang mga misa hindi lang para sa pagpapahid ng abo at maugaliin din na isabuhay at isapuso ang pagbabalik loob sa Diyos. Cheryl.
Maraming salamat, Mobile Journo Marymon Reyes.